Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng makapangyarihang Bundok Makiling, may pusong matagal nang nawala at isang babae ang naglakas loob hanapin ito. Ngunit sa kanyang pag-akyat, hindi lang puso ni Maria Makiling ang kanyang natagpuan, kundi ang sumpang kayang gisingin ang mga kaluluwa ng mga nawalang pag-ibig. Ano nga ba ang sikreto sa likod ng pusong iyon? Bakit tila buhay pa ang diwata sa bawat tibok ng lupa? Kung gusto mong malaman kung ano ang nangyari kay Lira nang marinig niya ang boses ni Maria sa dilim, pakinggan mo ang buong kwento hanggang dulo. At kung gusto mo pang marinig ang mga alamat na bumubuhay sa mga bundok ng Pilipinas, mag-subscribe ka ng gayon at i-comment ang iyong sariling haka kung nasaan nga ba ang nawawalang puso ni Maria Makiling. Sa paanan ng Bundok Makiling, may isang alamat na matagal nang binubulong ng hangin, ang alamat ng puso ni Maria Makiling na nawala sa gitna ng pag-ibig at pagtataksil. Tuwing gabi, kapag ang ulap ay bumabalot sa tuktok ng bundok, maririnig mo raw ang mahinang tinig ng isang babaeng umiyak. Sinasabi ng matatanda, iyon daw si Maria, hinahanap ang kanyang puso. Ngunit isang gabi, isang dalagang tagabayan ang nagngangalang Lira ang nagpasyang tuklasin ang katotohanan. Mahilig siya sa mga alamat at gusto niyang patunayan na hindi totoo ang mga kwentong kinatatakutan ng iba. Bitbit ang kanyang lampara at maliit na talaan, nagsimula siyang umakyat sa kagubatan. Habang umakyat siya, ramdam niya ang malamig na hangin na tila may dalang mga bulong. Ang mga dahon ay kumakaluskos kahit walang hangin. At sa di kalayuan, may liwanag na parang sumasayaw, parang puso na kumikislap sa dilim. "Maria," mahina niyang tawag. Walang tugon, pero may mabangong simoy na sampaguita na dumampi sa kanyang ilong. Ang liwanag ay tila humahatak sa kanya, paakyat ng paakyat, hanggang marating niya ang isang malawak na parang na may isang punong matanda sa gitna. Sa ilalim nito, may nakaukit na mga salitang luma na halos burado na. "Kung sino man ang makakita ng nawawalang puso, bantayan mo ito, huwag mong ibigay sa kasinungalingan." Lira ay yumuko, hinaplos ang lupa, at sa sandaling iyon, may narinig siyang mahinang tibok, tibok ng puso, sa ilalim mismo ng kanyang kamay. Kinabahan siya, pero hindi siya umatras. Hinukay niya ng marahan ang lupa, at doon niya nakita isang kumikislap na bato, parang puso, pulang-pula, at mainit sa palad. Bigla siyang nakarinig ng boses sa likuran niya. "Bakit mo ginising ang puso ko?" Dahan-dahan siyang lumingon. Isang babae, nakaputing bestida, may mahabang buhok na tila ginintuang ulap, at mga matang malungkot. "Maria Makiling," bulong ni Lira. Ngumiti si Maria, ngunit ang ngiti ay may lungkot. "Matagal ko nang hinahanap ang puso kong nawala dahil sa pagtataksil ng tao. At ngayon, hawak mo ito." Lira ay natahimik, hindi alam kung ano ang gagawin. Ngunit bago siya makasagot, biglang nagbago ang paligid, ang hangin ay lumakas, at ang mga puno ay parang may buhay. "Kung nais mong malaman ang totoo," wika ni Maria, "pakinggan mo ang tibok ng puso. Ngunit tandaan mo, bawat katotohanan ay may kapalit." Ang bato sa kamay ni Lira ay biglang tumibok ng malakas. At sa bawat tibok, may mga imahe na lumitaw sa kanyang isipan, isang lalaki, isang pangako, isang pagtataksil sa ilalim ng buwan. Ngunit bago niya tuluyang maunawaan, may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat.
Hindi lahat ng puso ay dapat mong gisingin. At sa sandaling iyon, napalingon siya, walang tao sa paligid. Ngunit ang liwanag ng puso ay unti-unting namamatay sa kanyang palad, habang ang boses ni Maria ay muling bumulong sa hangin. Kapag natutunan mo magmahal ng tapat, saka mo lang malalaman kung kanino talaga ang pusong iyon. Biglang kumulog sa tuktok ng bundok, at ang lupa ay bahagyang umuga. Habang si Lira ay dahan-dahang napaatras. Ang lampara niya ay namatay, at ang pulang liwanag ay muling lumubog sa lupa. Kasabay ng isang sigaw na tila nagmula sa ilalim ng bundok. Isang sigaw ng pusong muling nagising. Tumigil sa pag-ikot ang mundo ni Lira. Nanginginig ang kanyang mga kamay, at ang puso niyang hawak kanina ay tuluyang nawala, parang sinipsip ng lupa. Ang paligid ay tahimik, maliban sa mahinang ugong ng hangin na tila humahabol sa kanyang hininga. Dahan-dahan siyang umatras, pero bawat hakbang ay parang may matang nakamasid. Maria, mahina niyang tawag. Walang sagot. Ngunit sa di kalayuan, may kumikislap na mga ilaw, mga alitaptap na tila ginagabayan siya. Sinundan niya ito, paakyat sa mas mataas na bahagi ng bundok. Habang naglalakad, naririnig niya ang mahinang bulong ng mga babae. Parang nagdadasal, parang umiyak. Nang marating niya ang tuktok, isang sinaunang altar ang bumungad sa kanya. May mga ukit na mga diwata, at sa gitna ay isang lumang palayok na may abo. Sa paligid, may mga bulaklak ng sampagita, rosas, at ilang-ilang. Ramdam niya ang kakaibang enerhiya, halo ng lungkot at kapangyarihan. Lumapit siya, at sa sandaling hinawakan niya ang altar. Isang malakas na hangin ang umihip, at ang mga bulaklak ay nagliyab ng walang apoy. Mula sa liwanag, lumitaw muli si Maria Makiling, ngunit ngayon, ang kanyang mga mata ay naglalagablab ng pulang liwanag. Hindi ka dapat umakyat dito, Lira. Gusto ko lang malaman ang totoo, sagot ni Lira, nanginginig. Ang puso mo, bakit nawala? Tahimik si Maria saglit. At ang paligid ay tila tumigil sa paghinga. Dahil minahal ko ang isang tao na hindi marunong tumupad sa pangako. Isang mortal na nangakong babalik, ngunit ginamit lang ako. Habang nagsasalita siya, nakita ni Lira ang mga imahe sa paligid. Isang binatang sandalo, nakaluhod sa harap ni Maria. Nangakong babalikan siya matapos ang digmaan. Ngunit ang sumpa ng bundok ay sadyang malupit. Ang lalaki ay bumalik. Hindi upang tuparin ang pangako, kundi upang kunin ang kapangyarihan ni Maria. Pinunit niya ang puso ng diwata upang maghari sa lupa. Ngunit sa halip, siya'y nilamon ng bundok. Simula noon, bulong ni Maria, ang puso ko'y naligaw sa pagitan ng langit at lupa. At ang sinumang makatagpo nito ay magiging bahagi ng aking sumpa. Lira ay umatras. Ngunit ang lupa sa paligid niya ay unti-unting nagdidilim. Parang nilalamon na anino. Bakit ako? Tanong niya. Bakit ako ang nakakita ng puso mo? Ngumiti si Maria na malungkot. Dahil dala mo ang parehong kaluluwa ng taong minahal ko. Nang marinig iyon, parang bumigat ang dibdib ni Lira. Ang tibok ng puso niya ay bumilis. At ang paligid ay nagliwanag ng pulang liwanag. Parang ang puso ni Maria ay muling tumitibok. Ngunit sa kanyang loob, Hindi, bulong niya. Hindi ako siya. Ngunit huli na. Ang lupa ay lumindol ng malakas. Ang mga bato ay gumulong. At ang hangin ay nagumigting sa paligid niya. Ang tinig ni Maria ay muling sumigaw. Kapag ang puso ay muling tumibok sa kamay ng kasinungalingan, ang bundok ay gigising. Isang matinis na huni ang pumunit sa hangin, at ang mga mata ni Lira ay nagdilim. Habang ang bundok Makiling ay unti-unting nababalot ng pulang ulap. At ang mga bulaklak sa paligid ay namatay. Isa-isa. Hanggang walang natira kundi katahimikan. At ang tunog ng pusong patuloy na tumitibok sa kailaliman ng lupa, unti-unting nagbalik ang liwanag. Ang hangin ay muling umihip, ngunit ngayon ay malamig, parang humahaplos sa kaluluwa ni Lira. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata, nasa paanan na siya ng bundok, sa tabi ng ilog. Ang langit ay kulay abo, parang lumuluha. Hindi niya alam kung paano siya nakababa. Ngunit ang lampara niyang nadurog kanina ay muling buo. At sa loob nito, kumikislap ang pulang liwanag, ang parehong liwanag ng pusong nakita niya sa bundok. Napahawak siya sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang tibok, mas mabilis, mas malakas. Parang may pusong hindi kanya na tumitibok sa loob. Habang tinititigan niya ang lampara, narinig niya ang tinig ni Maria. Mahina ngunit malinaw. Hindi lahat ng puso ay kailangang hanapin, Lira. Ang iba, kailangang matutunang palayain. Napaluha si Lira. Ang mga alaala ng nakita niyang nakaraan, ang pag-ibig, ang pagtataksil, ang sumpa, ay paulit-ulit sa kanyang isipan. Tila ba ang kaluluwa ni Maria ay nakatanim ng ngayon sa kanya? At sa bawat patak ng ulan na bumabagsak sa ilog, parang naririnig niya ang tibok ng dalawang puso na sabay na tumitibok. Lumipas ang mga araw. Bumalik si Lira sa bayan, ngunit hindi na siya kagaya ng dati. Tahimik siya, laging nakatingin sa bundok. At gabi-gabi, lumalabas siya sa may ilog. Dala ang lamparang may pulang ilaw. May mga bata na nakakita sa kanya. Nagsasabing may babae raw sa pampang ng ilog. Nakaputi at tila laging may kausap na hangin. May mga magsasakang nagsasabing, kapag lumapit sila sa bundok, naririnig nila ang dalawang tinig na nag-usap, isang babae at isang diwata. Hanggang isang gabi, nawala si Lira. Iniwan niya ang kanyang lampara sa tabi ng ilog. Ngunit sa umagang sumunod, ang Bundok Makiling ay tila nabuhay. Ang mga bulaklak na dati natuyo ay muling namulaklak. Ang mga ilog ay luminaw. At sa hangin ay may samyo ng sampagita. Sa tuktok ng bundok, may dalawang liwanag na kumikislap. Isang dilaw, isang pula. Parang dalawang pusong magkasabay na tumitibok sa langit. At mula noon, sinasabi ng mga tagabayan, kapag dumarating ang ulan sa Makiling, maririnig mo ang dalawang tinig na sabay humahagikhik, na parang nagmamahalan, at parang walang hanggan. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, may isang tanong na hindi kailanman nasagot. Ang puso bang nasa bundok ay kay Maria pa rin? O kay Lira ng gayon? At sa bawat gabi ng katahimikan, kapag tumigil ang hangin at ang buwan ay nasa tuktok ng bundok, maririnig mong muli ang mahinang bulong. Ang puso, kapag minahal ng totoo, hindi kailanman nawawala.
Lumilipat lang sa isa pang kaluluwa.
Sa katahimikan ng Bundok Makiling, unti-unting humupa ang hangin. Ang ulan ay tumigil at ang langit ay nagliwanag ng gintong sikat ng araw. Sa paanan ng bundok, natagpuan ng mga tagabayan ang lumang lampara ni Lira, nakasindi pa rin. Ang pulang liwanag nito ay kumikislap, parang tibok ng puso na ayaw mamatay. Walang nakakita kay Lira mula noon. Ngunit may mga pastol na nagsasabing minsan, sa dapit-hapon, may babaeng nakaputing bestida na nakatayo sa tuktok ng bundok. Ang buhok ay humahampas sa hangin. At sa tabi niya, may aninong tila diwata. Nakatingin sa kanya ng may ngiti. Ang mga puno ng sampagita sa paligid ng Makiling ay muling namulaklak ng sabay-sabay. At ang halimuyak nito ay umaabot hanggang bayan. Sinasabi ng matatanda na iyon daw ang huling hininga ni Lira at ang huling ngiti ni Maria. Pinag-isa ng pag-ibig na walang hanggan. Mula noon, walang sinumang naglakas loob na hanapin pa ang puso ni Maria Makiling. Dahil ayon sa alamat, ang puso niyang nawala ay natagpuan na. At ngayo'y tahimik nang nananahan sa loob ng isang bagong kaluluwa. Isang pusong marunong magmahal ng walang kapalit. At tuwing bumubuhos ang ulan sa Bundok Makiling, ang mga alon ng hangin ay parang nagdadala ng awitin. Isang tinig na sabay ng dalawang kaluluwa. Kapag totoo ang pag-ibig, walang hanggan ang tibok ng puso. Ang bundok ay nanatiling banal. Ang hangin ay laging may halimuyak ng pag-ibig. At ang mga bituin sa ibabaw ng Makiling ay patuloy na kumikislap na parang dalawang pusong magkasabay na tumitibok sa isang langit.